Ayan, good day, beautiful Monday mga kasuki.
December 16, 2024.
Ate, oh, yan, ang ganda ng wall clock niya, oh. Unique ang ano, ang design. Palitan natin ng bagong makina. Where na yun?
Paano ako makawala pala akong internet ah?
Ayun lang. Sige. Ito yung dating makina, ito yung papalit natin bagong makina mga kasuki. Ayan.
Ito na ah.
Lagyan natin. Oops. Medyo, ano ba to? Mahaba. Yung dating kuan niya, pareho lang naman ah. Ano nangyari?
Ito na ah. Ito ko na.
Yan. Oh. Ayaw, ayaw. Pindutin mo yung itim na yan. May data ka pala eh. Lumabas. Yan. Kinakabit natin. Nasaan yung tornilyo? Nawawala. Okay, okay. Yan. Battery. Maaga pa lang traffic na. Ibig sabihin talaga, ang tao ngayon, ilang araw na lang, Pasko na. Ba't ganun kaya? Ba't kaya ganun? Nagiging traffic pag magpapasko.
Buti pa sila busy.
Oo nga. Tayo bisibisihan lang. <laughs> Wala pa yung ano. Pag matuyo na yan, pwede na tanggalin yung guma. Pwede naman kahit hindi mo na tanggalin yan. Para dumikit. Yan, okay, umandar. Battery. Lobat na talaga yung battery mo.
Hindi ko kasi nagamit.
Wala naman problema yan kahit hindi magamit eh. Ano eh. Basta okay ang battery, tuloy-tuloy lang ang andar niyan. Ngayon ay 9.
8,
Quarter. Advance to sa akin 5 minutes eh.
opo, quarter. Tapos pabawa, opo.
Sukat sa'yo?
Battery din to eh.
Sige. Ganun.
Masyadong konti lang.
Puro apat kasi maliliit yung agwat niya eh. Yan. Okay na ito, umandar na. Palit battery.
May isa pa pala. Eh kuya, yung ano, nagtutubog ba kayo yung gold? Tapos parang pumupas.
Hindi ako nagtutubog. Babawasan na lang natin. Yan mga kasuki. Okay na ito, maandar na. Binawasan ko ng apat. Yan. Kay ate. Ayan mga kasuki, okay na. Pangalan ng wall clock is Adore. Adore. Ganda yung design, no?
Galing pa yan, ano, anong bansa?
Wow, galing pa palang ibang bansa. Oh. So, okay na to. Kakabit natin yung nakakabit sa likod. Ito, yung naka-screw. Nalagay ng presyo. Pero yung ganito, mahal na rin ito.
Mahal na yan.
Oh, nasa mga estimate ko nito, nasa mga 500 to pataas.
Na Philippine money?
Oo.
Ano?
Ha?
500 mo.
Ah, hindi lang. Mura ba <laughs> sabi ko, no? Ayan mga kasuki, okay na to. Ayan mga kasuki, yung may-ari ng wall clock na pinalitan ko, sa kanya rin ito. So, i-check din natin ito. Ayan, shout.
Kung pwede pa.
Oo.
Kung naka-stock yan.
Ayan. 626 ang mga battery niya. Para bumuka. Ayan, oh. Ako, parang mga nangitim na yung mga battery niya, oh.
Kasi stock yan eh. Wala, hindi pa nagamit.
Ayan, oh, nangitim na. Sabi ko na. Sana umandar pa.
Sana po.
Ito pang makina pa naman ito, disposable. Check natin, ma-check, ma-check. Ah, wala na talaga. Puro wala na. Kabitan natin ng 626. Original.
Pareho kalaki ng battery niya.
Oho, pareho lang. Isang ano lang.
Size.
Okay, umandar. Tapos itong isa. Itong mga battery mong dati, mga local pa ito eh. Pero itong pinalit ko, pinalit natin, mga original. Ayan, oh, pareho lang yan. So ito, okay na to. Ayan, umaandar. Kaya lagay natin muna ito. Hindi siya gagalaw-galaw. Ayan.
Ito ang nangitim. Parang 50-50 ito. Nangitim yung terminal.
Tingnan mo, kung pwede pa, okay. Pag hindi, wala.
Wala. Pag ayaw na, wala na tayong magawa.
Oo.
<laughs> Ayaw nga. Wala na.
Ayaw na?
Oo. Wala na to, makina na to. Ayaw yan, ayaw. Ah, ito. Iba ang battery nito, hindi yung ganito, hindi yung tag 100. Tag 150 ito, original. Original, maganda tong relo mo. Original ito.
Original yan.
Mayroon akong stock nito, 721 na. Wala na yan. <coughs> 721. Stock talaga ako niyan. Kasi bihirang-bihira itong battery na to na 721. Halos kalahati na. Ito yung bago. Yan. Okay pa naman yung terminal niya. Hindi pa siya nag-click. Okay, umandar agad oh. Ano itong, anong pamagat itong relo? Ah, pamagat. Imperial Genevieve. Swiss ito, Swiss ang makina niya.
Swiss yan.
Oo. Genevieve. Sa Tagalog pa, Hinubeba. <laughs>
Pabawasan ko yung isa.
16 December 16. Beautiful Monday. Ilang tulog na lang, Pasko na.
Kaya nga, umbo. Paskong malungkot. Ang hirap ng buhay. Puro mahal.
Oo. Lahat nagmamahalan.
Mm.
Ang tao lang ang hindi. <laughs> Yan, okay na yan.
Talaga.
Ito, ilan na ibawas natin? Sige.
Ay, ano mo?
Okay, wait lang. Kahit walang pera, dapat magmahalan. Kasi ibang nagmamahal, lalong tumataas at nagmamahal ang mga bilihin. Ay nako, saan na tayo papunta nito? Papunta tayong Mars. <laughs> Ay, isa lang. Yan mga kasuki, bawas ng isa.
Yan. Traffic na traffic.
Meron pa ako doon sa bahay. Buti nga. First time ko kasi magpaayos eh.
Oo, dito lang man ako. Diyan lang bahay. Saan ka ba banda dating ako eh? Saan ka ba?
Basta dito ka nakapwesto?
Oo. Dito lang. Tagal ko na dito. Saan ka ba nagtira? Saan banda? Tapos yung bahay ko, dyan lang sa may Minute Burger. Sa papasok.
Basta dito ka lang nakapwesto.
Yan, oo. Okay na ito. Yan, kay ate, bagong kasuki subscriber natin. Eh, hindi ko na siya kukunan ng mukha para ano. <laughs> Yan, thank you, thank you ate.
Magkano lahat?
Oo. Ulit battery. Ang relo ay ano to, Rolex. Wow, Rolex ah. Rolex. 100 lang to, sir. Rolex lang pala, Rolex na imitation. Yan. Check natin yung dating battery. Oh, wala na talaga. Ito yung bago. Yun, okay. Mandar. Mandar. Oras is 10:05. Ayan. Okay mga kasuki. Okay na, sir. Yan guys. Anong relo to? Seiko. Seiko, Seiko. Yan. Ganito. 100 lang battery nito.
Mura na. Pero suki.
Okay naman yun, 100 na yan.
Wala na talaga. Maxell. Yun, umandar. Okay. Okay, okay. Okay. Huwag mong babasahin to.
Hmm.
Hindi ito pwedeng basahin. Yan. Monday. 16. Ayan. Okay. Seiko. Seiko 4, hindi Seiko 5.
Thank you.
Thank you.
<laughs>
Okay na yan. 1 month warranty.